Alright, magandang gabi mga kasuki. Dito na kami sa aming target spot. Nagdayo kami dito. Try namin mamana dito. Bagong spot namin ito. At dito na tayo sa tubig. Nako, napakalabo ng dagat mga kasuki. Makakuha kaya tayo nito? Grabe, sobrang labo oh. Pambihira. Alright, uh, let's dive tayo. Try natin kung makahuli tayo ng mga isda dito.
Hito. Hito yung unang isda natin. Unang bungad natin, hito. Hmm, patay ka, kirig-kirig. Titirahin natin ito. Wala tayong palalagpasin. Gawa ng napakalabo ng dagat mga kasuki. Yan, hito yung unang isda natin. At dito, sisid naman tayo ulit. At nakakita tayo dito ng bungtan. Bungtan kung tawagin sa amin kasi may bungot, may balbas. Hmm. Patay ka, ah, kitoy. Kitoy, kitoy. Pangalawang isda natin mga kasuki, bungtan. Ay pamilyar pa rin yan ang timbungan o goatfish mga kasuki. Hanap tayo ulit. At dito, nakakita tayo ng danggit. Grabe ang ano, labo talaga ng dagat mga kasuki. Hmm, tulos. Ayun. Kirig-kirig na naman. Grabe ang labo mga kasuki. Ayan o, danggit natin. Sarap ito sa prito. At sarap din makatinik. Hanap tayo uli. At dito na pana natin. Hindi na natin na video. Gawa ng nasa malalim tayo. Hindi tayo maka-open ng camera agad. Grabe, sobra talaga ng labo. Dito, hanap tayo uli. Sana makakita naman tayo. Gawa ng napakalabo talaga ng dagat. Isang manipis o bungtan. Hmm, patay. Kitoy. Kitoy, kitoy.
Tinama natin sa buto. Ayan, walang kawala. Pambihira ito sa sinabaw o prito. Kahit anong luto dito. Basta maluto, ubos ang bahaw. Hmm. Lami kayo. Hanap tayo uli. At dito nakakita tayo ng malaking sapsap o lawayan. Hmm, patay kang sapsap ka. Ayaw. Kapana tayo ng sapsap. Malaki-laki na mga kasuki. Hmm. Dagdag na ito pang ulam. Grabe, hindi tayo nakabidyo ng ibang isda. Yung ibang isda natin, hindi natin nabibidyohan. Gawa ng napakalabo talaga ng dagat. At nakikita natin, harap-harapan na. Kumukuripas yung iba. At dito, sisid tayo uli. Hanap naman tayo, nakakita tayo dito ng tubo-tubo or sikuhan. Hmm. Patay ka ngayon. Hmm. Yan. Sapul. Sikuhan kung tawagin sa Samar, sa Borongan, sikuhan tawag nila. Dito naman sa amin yan, tubo-tubo. Ayan, masarap yan sa prito o sinabaw. Lagyan mo ng alugbati at malunggay. Lami kaayo ang sabaw. At dito nakakita tayo ng dalawang danggit. Pero yung papanain natin dito, yung malaki. Kasi yan ang importante. Hmm, sapol. Marami sanang panain dito, kaya lang napakalabo lang ng dagat. Hindi tayo nakahagilap ng isda, gawa ng malabo. Pagsisid mo pa lang ay malabong malabo na. Torogaw o tingin, alias budlatan. Hmm. Patay ka. Dagdag ka na pang ulam. Ayun. Marami sa ilalim, babalikan natin. Ayun. Isang bagulan o kulambutan. Hmm, patay ka ngayon. Ayun. Na sapol. Pagilid na tayo mga kasuki. Grabe, sobrang labo ng dagat pero nakadilihensya pa rin tayo. Makakabenta pa rin tayo nito sa pag-uwi natin kahit na malabo yung dagat. Okay, abang-abang mga kasuki.
Okay, kinikilo na yung isda natin. Ah, nakatatlong kilo tayo. Tatlong kilo at twenty-five grams mga kasuki yung huli natin. Yung iba dyan, hindi na natin na video gawa ng napakalabo ng dagat doon sa pinuntahan namin na bagong spot. Kaya nahirapan tayo mag-video doon. Ayan mga pambenta natin. At ito yung pang ulam natin. Pinalot na natin. Pang ulam. Okay, maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at panonood ng aking mga video. Uh, shout out pala kay Dos Adventure, kay Panaboy T V, Rapi Spear Fishing, John T V Vlog, Pana Kapana, Sisi Biri, Renan Fishing Adventure, Bo Adventure, uh, Johnny Fishing T V, Sagay Adventure, at saka kay Albert Bayutas. Okay, sa gusto magpa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para ma-shoutout natin sa susunod nating upload. Okay, thank you for watching.